Hello, hello mga mare, mga pare. Musta kayo? Magandang, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon. Ngayon, ngayon lang ako naka-vlog mga mare, mga pare dahil ang cellphone ko ay naglag, hindi na masyad, hindi na naggana. Kaya inayos ko muna. Kaya mga mare, magba-vlog na ako ngayon. Pasensya na, ngayon lang ako nakapakita sa inyo. Ipakita ang aking pagbablog. Ngayon, ang aking gagawin ngayong araw na ito ay magluluto ako ng kutsinta kasi hindi ako nakaluto ng kutsinta sa aking pagbablog. Ito ang mga ingredients niya, mga mare, mga pare. Kaya, kasi mga mare, mga pare, luma na kasi itong cellphone ko kaya medyo blurred na. Baka naman may mag-Christmas sa akin ng cellphone. Kasi Christmas man. Kaya mga mare, ito na ang mga ingredients ko sa aking kutsinta. Ito mare ang mga ingredients ko. one cup na cornstarch at one cup na flour. At dalawang gatas. Ang, lagyan ko ng gatas para malinamnam. Dalawang sachet. At three fourth na sugar brown. At one uh, one tablespoon na lihiya. At ano ito, sweetie. Mga one fourth cup lang. Kaya mga mare, ah, tubig pa pala, two and a half cup. Mga mare, mag-umpisa na tayo. Ito lang ang mga ingredients niya. Madali lang itong lutuin. Kaya mga mare, mag-umpisa na tayo ng ating mixture. Mi- mixture. Kaya unahin muna natin ang water. Na-mix ko naman ito ang corn, uh, cassava flour at uh, all-purpose flour. Ito is ito cassava flour, ito all-purpose flour. One cup, one cup lang ang mga mare. Kaya lagyan na natin ng tubig. Lagyan na natin ng sugar na three fourth. At lagyan natin ng ito, milk, para malinamnam.
Hayaan mo lang na nagbuo-buo, mare, kay isa i, i, kuha natin ito sa laing. Salain natin. Gawin natin dalawang para malinamnam. Ayun, i-trans, isasalain na natin. May nabubuo pang gatas, pero ma, ma, mawala, ma, ano, mawala man ito, mare. Itong aswete. Estimate lang natin ang kulay, mare. Mm. Nali, nakalimot ako. May, may buto pa pala ito. Hindi masyado. Lagyan ulit natin ng kuan, mare. Hindi masyado siya colorful. Ay, mare. Ito na. Lagyan natin ng lihiya. Ng one tablespoon lihiya. Nagpakulo na ako doon ng initubig. Kumulo na ang aking tubig. Ito lang, medium lang ang aking molder. May large man ako, masyadong malaki. Ay, kalimutan ko pala lagyan ng oil ang molder, mare.
Titignan ko muna yung kuan mare, tubig kung kumulo na. Salain natin ulit mare kasi para may naga naga lutang-lutang na seeds. Hmm, meron nga eh. Hmm. May nagalutang na seeds. Kaya kumulo na sila mare. Ilagay na natin ang ating, haluin muna natin mga mare mga pare para hindi mamuo. Ilagay na natin dito sa ating hurmahan. Oops, ay, napuno. Ay, lang ang sana. Hindi ko kakontrol. Ito na lang. Eh, kumukulo na mga mare mga pare. Ay, lagay na natin. Tapos, hinaan natin ang, lagyan natin ng tela para hindi matuluan ng tubig. At hinaan natin siya ng fifteen to twenty minutes. Ang layo ko. Hello Mare, ngayon tapos na kami. Ako nagluto ng kutsinta. Maganda ang resulta ng kutsinta ko. Walang butas-butas. Ito ang last niya. Last na ito. Oh, gaya. Hindi ko lang pinakita ang una at balitat ka. Apat na salang ko ito, Mare. Apat na salang. Ito ang kaapat last. Kasi hindi ko napakita pa para hindi magtagal. Ginakat-kat ko lang. Ito na Mare ang ay.
Mainit pa, mare. Mga pare. Last na salang na ito, mare. Sa last ko lang pinakita ang video na nilagay ko. Maganda, mare, mga pare, oh, walang butas-butas. No, noon nagagawa man ako kutsinta. Ngayon lang hindi. Nag-vlog ako. Kasi business, nag-business, kuwan ako noon, nag, nagtitinda ng kutsinta. Deliver sa eskwelahan. Ito, ang ganda ang kutsinta ko, mare, oh. Guwapa kayo. Liwat sa ako, ah. Guwapa. Liwat sa kay Mamang Lena. Maganda. Hmm, guwapa. Ang il lagay ko sana dito, Mari, yung ah, yung yema, ah, condense. Kasi wala akong wala akong butter, naubos, ubusan. Cheese na lang ilagay ko, cheese. Hindi makita. Ah, cheese na lang ilagay ko, Mari. Wala lang. Lalagay ko cheese, Mari. Mga pare, itong cheese, tagal na ito sa ref ko kasi gina-prepare ko ito na meron akong hmm. Kita niyo, Mare. Hmm. Ito na, Mare. Ako kutsinta ko na maganda, gwapa, walang butas. Dali lang, Mare. Ngayon, Mare, magtikiman time. Malayo, hindi makita ang aking kutsinta na maganda. Ngayon, magtikim na lang tayo, Mare. Dito lang sa gitna.
Sarap, mare. Malambot. Malinamnam. Kasi may milk, may gatas na. Dalawang pack. Birch tree. Hindi masyado matamis. Maganda ang kuan ko, mare. Maganda ang kutsinta ko. Guwapa. Na, guwapa. Mm. Malambot pa. Mm. Sarap. Gusto ko pang kumain. Sarap. Ah. Mm. Chewy, chewy. Tatlo na ubos ko, mare. Tatlong bilog. Ang, ang gwapa kong kutsinta. Kaya, mare, tapos na akong testing one, two, three. Kaya magpaalam na ako sa inyo. Sa susunod na naman na vlog ko, huwag niyo sanang kalimutan manood. Kaya like, share, and subscribe. Bye-bye. Thank you very much.